Arestado ang sarong kwarenta y tres anyos na lalaki makalis na magpabakal nin badil sa sarong pulis na nagpamalo-malo na baril sa barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Pasado alas tres y media nin maagahon kang nakaagi Miyerkules. Binisto ni Naga City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Chester Pomar ang suspect na si alias Tox na residente kan Matahimik Street, Barangay Libuton, parehong syudad. Nakuha sa posisyon ni Tox ang sarong Magnum caliber point three five seven revolver na mayong serial number, duwang live ammunition asin kinyentos pesos na ginamit na buy-bust money.
Case na siya, merong V A U C case, then um, kung di tayo nagkakamali, ano, may robbery din. So napag-alaman ng ating mga operatives po na ito ay nagbebenta ng firearm. So nagkansa po ito at nagplano ng isang buy-bust operation regarding sa bilihan po ng baril.
Sa banwaan nin Guinobatan, arestado man ang sarong sesenta anyos na lalaki makalis na magpositibo sa pigkasar na search warrant operation kan C I D G Albay, katuwang ang kapulisan sa Purok kwatro, Barangay San Rafael, Guinobatan, Albay. Pasado alas otso y media nin aga kang nakaagi Miyerkules. Binisto ni Police Lieutenant Armando Rivale, ang tagapagtaram kan Guinobatan Municipal Police Station, ang suspect na si alias Inchik na residente kang nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon ni Inchik ang sarong caliber forty-five pistol na mayon trademark asin serial number, sarong steel magazine asin tulong live ammunition.
Itong taong to nagpo-possess ng ano, uh, unlicensed firearm. Uh, kaya uh, siyempre hindi natin mahuli-huli itong taong to sa ano, sa checkpoint o anong pa man na police operation, in-applyan po siya ng search warrant para po uh, yung ating kapa, kapulisan makapasok sa kanyang paano.
Naging posible ang operasyon sa kusog kang Mandamiento de Riqueza na pigpaluwas ni Honorable Judge Elmer Lanoto, ang Executive Judge kan Regional Trial Court Region five.
Yung may mga hawak naman po ng mga uh, loose firearms, yung mga walang lisensya, uh, mas maganda po na i-surrender na lang po nila sa police station o kaya kumontak sa amin para matulungan namin na may proseso yung pag-surrender.
Parehong naatubang sa kasong pagbalga sa Republic Act ten five nine one o an Illegal Possession of Firearms and Ammunition Act ang mga suspetsado na nguyan na parehong nasa kustodiya na kang otoridad. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.